Bago mag alas 7 kaninang umaga, dumating sa Manila RTC Branch 12 si dating Congressman Arnie Teves Jr. para sa kanyang arraignment o pagbabasa ng sakdal ngayong araw. Mahigpit ang naging seguridad ng National Bureau of Investigation o NBI sa pagdadala kay Teves sa korte. Nakasuot siya ng bulletproof vest at ballistic helmet. Ang mga miyembro ng media pinayagang makapasok mismo sa korte pero bawal kumuha ng mga larawan, mga video o i-record ang proceedings. Sa arraignment, binasahan siya ng sakdal para sa kasong illegal possession of explosives at illegal possession of firearms. Naharap si Teves sa mga nasabing kaso matapos ang isinagawang raid ng mga otoridad sa kanyang bahay sa Bayawan, Negros Oriental. Ang Manila RTC Branch 12 ang nagpasok ng not guilty plea sa arraignment ni Teves. Ito'y matapos piliin ni Teves na huwag magsalita o magpasok ng plea sa mga ibinasang sakdal sa kanya ng korte. Iginiit nito ang kanyang karapatan to remain silent. Pagkatapos ng arraignment, sinundan ito ng pre-trial at pagmamarka ng mga ebidensya ng prosecution at depensa. Pinagbigyan ng korte ang mosyon na makonsolidate ang mga nasabing kaso sa arraignment. Meron na ring schedule ng mga susunod na trial simula July 29, 2025 hanggang sa taong 2027. Pagkatapos ng arraignment, ibinalik si Teves sa NBI Detention Facility sa Bucor, Muntinlupa City. Hindi muna susunod ng NBI ang commitment order ng korte na ilipat siya sa Manila City Jail dahil sa mosyon na makonsolidate ang kanyang mga kaso. Nahaharap si Teves sa 10 counts ng murder, 13 counts ng frustrated murder at 4 counts ng attempted murder sa Manila Regional Trial Court Branch 51 para sa Degamo murder case. Nahaharap naman siya sa kasong murder sa Manila RTC Branches 12 at 15 at sa RTC Branch 63 sa Bayawan, Negros Oriental para sa 2019 murder case kung saan nag-not guilty plea na dito si Teves. Meron din siyang kasong illegal possession of firearms and explosives sa Manila RTC Branch 12 at terrorism case na isinampa naman sa Quezon City RTC Branch 77. May mosyon ng kampo ni Teves na manatili ang dating kongresista sa NBI Detention Facility para sa seguridad nito, pero hindi pa ito napag-uusapan sa korte.
Dito muna tayo, ah.
Walang nagpa-interview ng mga abogado nito sa korte kanina. Kung gaano kahigpit ang seguridad ni Teves sa pagpasok sa Manila RTC, gayon din ang sa paglabas. Sa isang Zoom interview, nagpaliwanag ang kanyang legal counsel na si Attorney Ferdinand Topacio kung bakit tumanggi si Teves na magpasok ng plea. Ayon kay Topacio, may legal complications sa pagkakahuli kay Teves sa Timor-Leste.
At dahil nga po hindi sinunod ng gobyerno ng Timor-Leste yung writ of habeas corpus na inisyu ng Tribunal de Recursos, ay iimbestigahan po ng Parliament of Timor-Leste kung bakit po tinurn over sa Philippine government si Ginoong Teves, notwithstanding the existence of a final and executory court judgment on the request of the Philippine government for extradition and denying the same, at yung pag-issue nga po ng writ of habeas corpus.
Ayon pa sa abogado, hindi pwedeng pagsamahin ang lahat ng kaso ni Teves dahil iba-ibang insidente o pangyayari ang binabanggit.
Tulad ng terrorism financing na kanyang kinakaharap din po. Eh meron po kasing rules, there is a limit to how cases can be consolidated. Dapat po they're related to one another, there is a common or there are common accused in case of several accused, there are common issues and they arose from the same act or incident complained of as a criminal offense. So pag iba pong araw o taon o buwan na nangyari, hindi po natin maaring i-consolidate, lalong-lalo na po if the cases, the several cases have no connection or relation with one another.
Nilinaw naman ng kampo ni Teves na susunod sila sakaling iutos ng korte ang physical presence ni Teves sa susunod na mga paglilitis. Ito ay kahit pa ang gusto ng kampo nila ay video conferencing para sa seguridad ng dating kongresista. Sinabi naman ni Topacio na in good spirit si Teves pagkatapos ng kanyang arraignment kanina.
Nakita niya yung ibang abogado niya, he was briefed, he got a feel of the courtroom and he's confident that in the end, he will be exonerated. Yun po yung justice na sinasabi namin. Hindi yung sinasabi ng iba na now he's here, justice will be done. Hindi po justice yung ikukulong nyo yung isang tao na presumed innocent. Hindi po justice yung pahihirapan nyo yung isang tao sa pamamagitan ng ilalagay siya sa isang facility kung hindi siya ligtas. Ang justice po ay let the process of the judiciary take its course.